Ibinahagi ni Kim Chiu ang isang taus-pusong sulyap sa kanyang kasalukuyang sitwasyon, kung saan inamin niya kung paano niya pinapagsabay ang trabaho at ang kanyang personal na buhay. Kilala si Kim bilang isang masipag na aktres na palaging handang magbigay ng kalidad na pagganap at bilang isang personalidad na may malapit na ugnayan sa kanyang mga tagahanga. Kamakailan, nitong linggo ikadalawamput apat ng Agosto, nagpost si Kim sa kanyang social media accounts ng ilang larawan at video clips mula sa kanyang pananatili sa Cebu. Ibinahagi niya na halos isang buwan na siyang nananatili doon para sa kanyang bagong proyekto. Makikita sa kanyang mga post kung gaano siya kasaya na makabalik sa kanyang hometown habang abala sa trabaho. Para sa kanya, kakaiba ang pakiramdam ng pagiging nasa sariling bayan kung saan nakatanim ang maraming alaala ng kanyang pagkabata at paglaki. Kaya't bagaman abala sa trabaho, dama pa rin niya ang saya ng pagiging malapit sa kanyang pamilya at mga kababayan. Gayunpaman, hindi rin itinago ni Kim na mahirap ang pagsabayin ng lahat. Ayon sa aktres, naging malaking hamon sa kanya nitong mga nagdaang linggo ang paghahanap ng tamang balanse sa pagitan ng kanyang mga obligasyon bilang artista at ng kanyang personal na buhay. Dito, ipinakita ni Kim na sa kabila ng kanyang busy schedule at emosyonal na laban, pinipili pa rin niyang manatiling positibo at magtiwala sa plano ng Diyos. Ang ganitong pananaw ang nagbibigay sa kanya ng lakas upang ipagpatuloy ang kanyang trabaho habang pinapangalagaan din ang sarili. Para sa mga tagahanga, ang pagbabahagi ni Kim ng kanyang totoong nararamdaman ay patunay ng kanyang pagiging totoo at grounded. Hindi lamang siya basta artista na nakikita sa telebisyon o pelikula, kundi isang tao ring dumaraan sa parehong hirap at hamon ng buhay tulad ng karamihan. Dahil dito, mas lalo siyang hinahangaan ng kanyang mga supporters. Bukod pa rito, marami ring natuwa sa kanyang pagbabalik sa Cebu, dahil ito ay nagsisilbing pagkakataon para sa kanya na muling maranasan ang simpleng buhay sa probinsya habang nagsisilbi ring inspirasyon sa kanyang pag-arte. Para kay Kim, ang bawat araw na ginugugol niya sa kanyang hometown ay hindi lamang trabaho kundi pagbabalik tanaw din sa kanyang pinagmulan. Habang patuloy na inaabangan ng publiko ang kanyang bagong teleserye na The Alibi mula sa Dreamscape Entertainment, malinaw na si Kim ay puspusan ng paghahanda upang maihatid ang isang dekalidad na palabas. Sa kabila ng lahat ng hamon, nananatili siyang masigla at determinado, patunay na isa pa rin siya sa pinaka-pinagkakatiwalaang aktres ng kanyang henerasyon. Sa huli, ipinapaalala ni Kim Chiu na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng proyekto o kasikatan, kundi pati na rin sa kakayahang alagaan ang sarili, panatilihin ang pananampalataya, at balansehin ang personal na buhay at trabaho.